Dagdag pasanin sa mga commuter ang mas mataas na pamasahe sa LRT Line 1. May panawagan din sila para maibsan ang hamon na pagkasyahin ang budget sa transportasyon at iba pang mga gastusin.
Dapat is itigil muna kasi nagtataasan yung mga bilihin ngayon at hindi kaming mga student is hindi rin kami makasabay. Sobrang limited lang talaga ng sources namin.
Malaki yung mababawas sa budget. Kung pwedeng matigil muna, mas maganda. Para rin sa mga taong bayan naman. Kasi alam mo naman, ang hirap ng buhay ngayon.
Ang iba, di alintana ang taas pasahe.
Okay lang. Kasi nagtataas naman lahat eh. Ganon din naman sa pamasahe sa jeep at saka sa mga bus.
Epektibo simula ngayong April 2 ang taas pasahe sa LRT Line 1. Kung dati 15 pesos ang minimum fare sa isang single journey ticket, ngayon 20 pesos na ito. Samantalang tataas ang maximum fare mula 45 pesos sa 55 pesos. Mas mababa naman ang adjustment sa stored value card kung saan maglalaro ang pamasahe sa 16 pesos hanggang 52 pesos. Paliwanag ng Department of Transportation, kailangan ang taas pasahe para sa maintenance at sa extension ng linya hanggang Cavite. Nauna na ring idiniin ng Malacanang na baka mas bumigat ang pasanin ng mga commuter kung hindi ipatutupad ang taas pasahe.
Tignan din po natin ang sitwasyon kapag kasama po kasi ito sa kontrata at hindi po itinupad or natupad ng gobyerno, mas magkakaroon po ng malaking problema ang ating mga commuters.
Umapila ang iba't ibang progresibong grupo sa opisina ni Pangulong Bongbong Marcos nung Lunes na pigilan ang taas presyo na makakaapektuhan nila sa higit 300,000 commuter kada araw. Bumabaybay ang tren mula Fernando Poe Jr. o dating Roosevelt Station sa Quezon City hanggang Dr. Santos o Sucat Station sa Parañaque City. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.